Commission on Elections COMELEC nakahanda sa kasong isasampa ng Smartmatic laban sa kanila. Kasunod ito ng desisyon ng Korte Suprema na nagsasabing mali ang ginawang pagdiskwalipika ng komisyon sa Smartmatic mula sa mga bidding. Si Luisa Erispe sa detalye.
Kahit na hindi nakasama ang Smartmatic sa mga bidding para sa 2025 national at local elections, makakasali na ulit ang kumpanya sa mga electoral procedures ng bansa. Nagdesisyon kasi ang Korte Suprema na mali ang COMELEC na suspendihin at diskwalipikahin ang Smartmatic. Sabi ng SC, COMELEC na mismo ang lumabag sa sarili nilang proseso.
It held that COMELEC committed grave abuse of discretion when it disqualified Smartmatic before it had submitted any bids, without any reference to the eligibility requirements prescribed by its Bids and Awards Committee.
Paliwanag pa ng korte, dapat bago magsuspindi ang COMELEC, nakapagbid muna sana ang Smartmatic. Kaya lumalabas na talagang mali ang COMELEC na pigilan ang kumpanya na sumali sa bidding.
As of now, Smartmatic can indeed, pwede po sila mag-participate in the next elections, pero subject rin to, let's say, if anyone files a disqualification case against them again.
Kahit naman lumalabas na kinatigan ng Korte Suprema ang Smartmatic sa kanilang desisyon, hindi pa rin naman ito buong-buong pabor sa kumpanya. Lalo na, wala rin itong magiging epekto sa pinirmahan ng COMELEC sa Miru Systems Company Limited para maging bagong fast-track system provider ng Pilipinas sa 2025 national at local elections.
The Supreme Court did not grant the TRO, or writ of preliminary injunction. It held that Smartmatic did not have an actual clear and positive right for a TRO or writ of preliminary injunction because Smartmatic was merely a prospective bidder. The Supreme Court did not find it sufficient to nullify the public bidding or award of the contract.
Para naman sa Smartmatic, sapat na ang desisyon ng korte para masabing nagkaroon ng tamang due process. Handa naman anya silang muling makiisa sa mga susunod na eleksyon sa bansa. Samantala, ang COMELEC naman sinabing tanggap nila ang desisyon ng korte. Sakali naman anyang maghain ng kaso ang Smartmatic laban sa kanila, handa silang harapin ito. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.